Pwedeng ano, doon muna ang pagkain at naulan. Tapos, may tawiran naman ang pagligo. Papahawan ko na lang kay daddy. Kaya nga sabi ko wag na doon sa Ilaya kasi baka biglang bumaha. May bahay po doon. Safe yung pagkain nyo, safe ang gamit nyo.
Ganda na pala dito, oh. Dito na lang tayo.
Mamaya, pagkaluto, tatawid tayo. Ayun o, doon. Doon sa tapat na yun.
Maha.
May daan po doon, papaganon.
Malayo naman yung kaysa dito.
Alin, malapit po.
Oo, hindi ako makakaligo dito talaga. At malamig ang tubig.
<laughs>
Oo, takot akong hikain ang bawal sa akin eh. Ang malamigan.
Ayan po, mga uh, guro natin. Magsisipag-picnic sa Kate. <laughs> Sa Kate. Maluto pa daw eh.
Habang nagluluto yung nakain ng luto.
Oo, habang nagluluto, makain ng luto.
Hindi kanila ka. Maya ng luto.
Tapos mamaya, pagbusog na, sa kaliligo.
Hinahanap ko si Ma'am Normie. Ito pala.
<laughs>
Nauna na baga.
Naitawid namin ang mga, naitawid namin ang mga lutuan at gawa ng...
Akala ko na tayo sa kubo niyo.
May kubo din dyan, tita.
Ah!
Mas maganda ang kubo dyan.
Tula!
Ay, pwedeng pwedeng magdala. Pwedeng pwedeng magdala. May talong.
Sabi na akong patula. Sabi niya, ay, ay, wala palang patula. Joke pala. Patula, mami lang patula!
<laughs>
Ah! Sabik na!
Okay, game.
Ma, hindi matagkal!
Ah, mamaya.
Wala na dito makaka...
Magsasabi tayo sa may-ari.
Ayun! Matatagkal na!
<laughs>
Thank you.
Init.
Doon na bumalik.
Ma'am Sally.
Hindi pala natin kayang akyatin.
Hindi ah.
Ayun, matagkal!
Alin? May kawit mamaya. May kawit.
Ayun! Yun.
Tira-tira ko yan sa gustong pumunta dito eh.
Pati natin eh.
Ano talong?
Ha?
Bet ko yan.
Alin?
Talong.
Talong? Oo, mamuti ka mamaya. Meron pa nga doon sa kabila.
Ano yan? Sitawan, ate anak?
Mm, wala pa nga lang.
Wow, napaka ano, napakaganda.
Kakaganto pa kahaba.
Ang kone.
Hoy. Ano yan?
Ah. Araw-araw ng banana.
Wow!
Ihaw ay
May pahabol.
Anyang! May dala kang uling?
Anyang!
Sino pang wala?
Ayun na ang kawit.
Ani, saan kami dito mag ano? Mangunguha na rambutan?
Ayan! Ayun ang kawit! Oh, mag-umpisa na at ng makarami.
Mag-ice cream muna kayo ng maliit lang. Uy, thank you.
Ano to? Ice cream? O, wala tayong tubig.
Ay, mag-umpisa na at ng makarami. <laughs>
Mamaya lang. Ma'am Tina daw ba? <laughs> Okay na, sakto na. May data dito?
Ha?
Ma'am Sally, kaya may data dito?
Ah, oo. May pa...
Ah, parito sila, ano?
May ano po dito? May, ha?
May data?
Hindi ko alam.
Hoy, oh, sa atin yan.
Kilaw yan.
Saka yung banana Q.
<laughs> May, may pasalubong ako dito sa inyo, oh.
Ay, sa iyo ba yan? Kailangan ng papagarin Yung order
Paano natin?
Ito pupunta pag ilog.
ko ata yan.
Ha?
Rambutan?
Hindi! Wala akong kinuhang order at libre nga. Manguhan lang kayo, libre.
Ah, nag-order ba ako sa'yo apat na kilo?
Kaya ko.
Ay, si Jay.
Opo.
Ma'am, anong wala sa inyo?
Hindi na ako nanguha ng order nyo, rambutan. At sabi ko nga, manguha na lang kayo.
Nasaan ang lason?
Ayan, libre.
Nasaan ang lasunis magtinda? Ay, ano, puno.
Nandun po sa likod ng bahay. Ari na po yun, ma'am. Oh, ari.
Ayan na.
Oho. Itataktak natin. Lakas ng trip ng dalawa una ulan. Maliwanag man.
Dito lang kasi may dating. May pa.
Abay, silong-silong yung ayaw maligo.
Walang kanin? Wala pa.
Wala pa.
Asan sali?
May pa dinala yung kaldero sa bahay.
Naan ka nga kayo, Ula?
Dala ni Papa parito.
Ay, pag sa galing kumain ng bayabas, hindi na tinitingnan kung may uhod o wala.
Luto na yun. Punta sila ng barangay hall. Oo nga. Mga hinog na hinugan. Mga nakabang
Ha? Ay, kaya galing mo kumain ng bayabas, di mo tinitingnan kung may uhod o wala.
Ayun.
<laughs>
Sila kani, may dala na ako doon.
Ba, ayan. Organic.
Organic ba?
Sa kurok. Ah. Oo.
Ang lalaki.
Ang
Ang lalaki.
Tingnan.
Ang laki.
Nasa may
Bakit ba kayo nagtatago?
anong tawag dito?
Davao, na lansones.
Ah. Hala!
Doon nga, kay lugod ni nanay doon.
Yubak!
Dito naman yung sa kalsada doon.
Ay!
Babaklang.
Yubak! Kaya nga may yubak.
May niyubag na pala.
Ano? Ito nga, oh!
May niyubag, magyuyubag pa.
Ewan ko, gusto yata.
Magyuyubak to. Ikaw kuha. Pakuha kay daddy. Oo, kay daddy.
Sinukmani daw, akala niya sinukmani.
Hoy, hindi kayo nagkuha nito.
Yung masarap na yubak.
Ate, kain-kain ka ng ice cream.
Nagkasabay lang. Hoy, si Tutoy daw.
Ate, daddy, ayun yung pusa. Yung pusa.
Ha?
Ano tutoy na
Ayun.
Mag-iyaw na tayo.
Si Tutoy daw.
Ano sila?
Wala pa rin.
Ito po ang may-ari ng Yes.
Baka binibidyo mo yung puwit ko.
Tuwad pa! Tuwad pa! Ano? Ano? Yan! Sabing dadalhan na laang! Ay, hindi matino sa bahay! Yan! Ang sinasabi sa inyo yan!
Kumbaga makalaya.
Good! Masarap ba?
May nadiretsong ano ha?
Malinaw yan.
Masarap?
Sarap.
Ay, yung binili niya.
Ah? Hi guys! Hello to my vlog!
Hindi, pinadala yan.
Sarap.
Makatinda ito.
Asa na uling natin?
Hi vlog, welcome to my guys.
Ah, ah.
Hi vlog, welcome to my guys. Kunin natin ang balat.
Wow! Dalagang Pilipina! C J!
Ma'am Sally, tulingan po ba yan?
Ano yan?
Tulingan.
Natatakot ka magawa ng aso?
Gulyasan. Gandang unggoy.
Oy, natatakot daw siya magawa ng aso.
Gandang unggoy. Talong. Prinsesa ng mga unggoy. Nagtalong ka na kagabi. Yung aso. Hindi na ako magtatalong.
Oh. Yan po ang picnic nila sa Kati.
Sitaw na lang, huwag na magtalong.
<laughs> Mamaya daw po liligo sa ilog.
Uy, ito ang masarap na tuyo.
Pagka pauwi na.
Honey, bakit yung guyaba yung sama-sama?
Punla yun, hindi na nailipat.
Tuyo.
Ay, yung may guyaba.
Yun. Opo.
Uy, may tuyo dito, oh.
Nalimutan ng ilipat.
Ay, sarap. Ang gatong.
Nagano ka dyan? Yung bata, oh, nag-iisa doon.
Ah, doon, doon lumalanta.
Kita ang kakulitan eh, kita ang kakulitan.
Oo, oo, oo.
Ayun.
Tara, tara, magdala tayo sa ilog. Hilain ko yan.
Alayo na tinakbo.
Samahan mo nga ako.
Saan? Bawal.
Bakit mo naman inano ito?
Kala ko'y gagayatin pa.
Dali natin sa ilog!
Ay, bakit mo naman yakit ng kamay mo, loko ka? Ulo ka talaga.
Dali natin sa ilog!
Ah.
Tara na, tara na. Aray, sana shortcut natin eh. Maputik. Uy, banso malunod ka dyan.
Manyan?
Mapaumpog ka sa bato ha. Kuya ha, ang ulo ha, mapaumpog sa bato.
Talalim! Talalim! Ano maganda? Ano pangalan doon?
May dalang pako. Kanin mo yan. Ano mo yan, ilang pirasong pako? Pulutan. Ay, ayaw bumitaw. <laughs> Wala, ayaw na lumutang.
Malalim! Malalim, malalim!
Hoy! Noah! Huwag kang pupunta doon. Ampus ka doon. Lubog! Hindi! No!
Adventure! Adventure! Sana nakaupo eh. Ay, ang hirap umupo.
Ay, hindi ka makakaupo dyan. Itaas mo kasi ang paa mo.
Malalim! Gidaw, gidaw.
Ito na yun, ito na.
Dapat pala may tali.
Lumabo agad ng pagbago.
Margie, okay ka lang? Oh, oh, ayun na, ayun na, ayun na.
One!
One, two,
Kuya, ayoko! Nakakatakot!
Hindi!
Ay, huwag kang bibitaw pag nandito ka.
Hoy, huwag kang bibitaw pag nasa tabi ka.
pababa naman, pababa.
Mababagok ka.
Huwag kang bibitaw! Mahal ka na! Bibitaw!
Parang palaka.
Hindi na makabitaw.
Yun na yun! Ang babaw!
Kayong dalawa.
Gusto ko sa taas!
Ikilo, ikilo mo kasi yung paa mo.
Sa, sa lubid!
Ba't parang kape?
Hoy, ikikilo mo yung paa mo. Hoy, yan ay laruan ng mga estudyante nyo.
Lin, ikaw din, Lin!
O, sige! Sige, tulak niyo na!
Okay. Ayoko na, sakit sa kilikili.
Kasi dapat, huwag ka magpapauyaya. Tapos yung paa mo, nakakilo.
Tarzan!
Paano daw yan bibitaw? Nagduya na lang.
Magduya na. Oh!
Ay, ang ulo!
Ikaw ulit, Bisaya. Marinig ka sa lupit ka humawak para pumasok ka sa gulong.
Ayoko! Layo! Layo! Hindi, baka kasi bumitaw na nandun siya. Mama.
Hoy, ikilo mo yung paa mo. At napakatangkad mo.
Huwag daw ako bibitaw. Huwag ka bibitaw!
Hindi, huwag tatayo. Huwag bibitaw!
Huwag mo siyang bitawan!
Hindi, sumama ka dyan!
Dalian mo na.
Babaw lang alam.
Oo!
Baka tumama yung likod ko dito.
Itaas mo kasi yung paa mo. Ang tangkad. Ang tangkad kasi.
Ito pala yung malalim mo.
Ilalim lang kaya kukunin. Malakas lahat.
Laki na, Senyor! Ayaw. Ako nagluto! Nagluto! Dito!
Pero sila kayo
Hindi ka ba yan nag-video ay?
Nahuli ay.
Ay,
Kanino kaya aring hambag? Oh, pagkakadami ng laman. Nasa kaya yung ibang laman na rin? Ito, itong asol, itong asol. Ari daw ang kasamahan na rin ay, oh.
Ang dami laki ng ano, oh. Hindi namin dito alam.
Oh, ayan. Oh, ayan. Oh, pagkaka... Ay, ito ang magaling. Kaya pala ito'y nagpaiwan ay.
Oh, hindi namin alam kung kanino yung anong yan, yung, yung blue na yan.
Yan. Oh, mamaya, babantayan na. Babantayan natin kung sino may labit nitong bag na ito mamaya, ha?
O, huwag mo sasabihin, binidyo mo yan.
Bantayan natin. Yan. Babantayan natin kung sino may labit na rin bag na rin. Ano?
Ay, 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 ay!
Hoy, yung halaman!
Mm. Pwede tungtungan nyo?
Opo. Huwag lang doon sa tanim.
Ate Honey, bakit nilalagyan ng ganyang plastic?
Sarap na rin bata, no?
Para hindi damuhin.
Ah.
Hindi ka magagamat.
Oo mo si Ma'am Normie, oh, pasimple pa sa itlog.
Ang binibining itlog.
Buni ka man.
Hindi ko nakita.
Tapos na ito na yung kamay mo.
Ang saya nyo! Putukin nyo! Sige pa. <laughs> Dakutan mo ng, dakutan mo, dakutan mo. Dali, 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 dali.
Wait, wait lang.
Narinig talaga sa akin.
Ay, yung punta sa lupa.
Kain ng kain naman ito.
Ano pala mo?
Kain ng kain!
Pag nagkakaroon ng
Makit ka sa
Ah, sundot din yan.
Hindi ako pwede magbasa. Ay, ayun, ang dami ano sa taas.
Oo nga.
Di na sana ang ano, tayo, doon isusuot ang kawit.
Para sa pamilya.
Kinukuha yung kumpul-kumpul.
Tama nga si Pinsan. Tama ba? Washer, oh. Washer yan. Yala. Washer yan.
May kaparte daw siya dyan mamaya.
Quality control na kaya titikman ko kung
Siya daw ang tagahugas.
Yeah.
Kaya pa?
May pagpalit pa.
Ang dami oh, ayun oh, lalaki.
Sisirain pa nga. Sir Alex, oh.
Oh, nakakakuha din. <laughs>
Matahi-tahimik lang si Sir Alex, ha.
Naiinip dun sa panungkit.
Tingnan pala rambutan ng target.
Ang lalaki nun oh, nasa dulo oh.
Nakita niyo, bulok. Hindi man yan mabaha.
Hindi po yan basta babaha.
Tahimik na naman yan.
Yung isa oh, pag ganun-ganon lang, naka-safety na. <laughs>
Kaya pala nananahimik na nananahimik. Nananahimik!
Hahana, hahanapin.
Ma'am Amet! Alam pala!
Oy!
Parang yung ganito mo.
Hahanapin ko pa kung kaninong bag yun. May nakita akong bag.
Saan?
Ang daming laman.
Nasaan?
At titingnan ko kung sino magdadala.
Me!
<laughs> Ang daming na bag.
Para kasi nag-iihaw, gumawa din ng paraan.
Kaya naman pala nahihirapan na yung mga nangunguha. Nadali na ng mga nauna.
Tatlo kami dun ha!
<laughs>
Nauna si Kuya Pilo! Sumunod na kami ni Ma'am Ana!
Nakuha na yung mabababa.
Ayun pa oh, lalaki pa dun oh.
Balik ni Ma'am Ana! Mga...
<laughs>
Diba?
Oh. Nag-enjoy naman kayo.
Enjoy na enjoy.
Super na enjoy.
Ay, mauulit. Mauulit. Mauulit ha, mauulit.
Una na kami hani sa kanila.
O sige po. Dandan na kayo sa ilog ha. Madulas.
Yan, yan na!
Oh, ayan, kanya na lang ng gayak. Sige, hala, bira. <laughs>
Gagamitin niyo ba po ba yung tupper? Hindi na.
Ako ito lang at ang layo ng sa Irina, hirap magbitbit.
Dadaling ko na. May plastic na ano.
Hani, bigay mo na lang yung kay Sharia, okay, ano.
Wala akong sako bag, tita. Plastic lang ang dala ko.
Tatapon ko na kami. Dala mo lulit. Mga pinggan!
Uy.
Yan, yak, yak.
Tingnan mo nga. Hindi man ata, hindi man na ano.
Oh, walang.
Hindi po, natumba lang.
Napakawawa. Napakawawalang
<laughs>
ang mga dumaan.
Pa! Nagre-repair oh! Nagre-repair ng dinaanan nyo!
Kayo talaga. Namirwisyo na kayo ng lubusan.
<laughs>
Ay, may kalabasa.
Hmm. Pwede man tapakan yung plastic sa pagitan.
Pwede?
Oo. Oh. Ayun pa yung isa. Malaki-laki na yung isa.
Eh.
Talong ba? Ayun baga oh, may talong sa kabila.
Yan mo daw ang bibiling talong. Magkano ba talong?
Kumuha ka na dyan. Ayun oh, may mahaba pa dun sa kabila. Saka na ang bayad. Libre muna ngayon.
Talaga?
Teacher's Day daw naman.
Oh, bakit naman tayo nag...
<laughs> Ayan oh, mahaba.
Sino nagputol?
Putol?
Oo, dalawa.
Putol bang?
Tatlo. Ayun, putol-putol.
Ay, baka ano, may uod. Yan, yung mahaba.
Ay, oo nga.
Diyos ko, hinihitak lang pa taas. Hilahin mo pataas. Ayan pa, ayan, isa. Pwede na yun. Oh.
Ay, nakakapanawan pati gulay.
Hila pataas. Madali matanggal. Pangit na yan.
May kumo.
Yan, malambot pa. Matigas. Magulang na yan. Ayos na yan. Wala na yata.
Bakit ate ga?
Eh, hindi ko na spray po yan. Are!
Usapan, rambutan lang.
Oo.
C J, sombrero mo.
Are pala.
Eh.
Alin pa yung bag na blue?
Eh,
Ay, yun pala yun. Kanya pala yun. <laughs>
Ay, hani, palipat.
Sarap. Sarap yarn.
Dadalhin pa ito.
Oh.
Itataktak ko na ito. Kanino naman itong miyuba?
Ay, arap na!
Hindi ba yun ako inilibak?
Ay, ano pasalubong sa kanya?
Hindi, merong ibinukod ako kay Sir Lukman.
Ang galing ng isang ali, oh.
Ate Norme, akin na yung lumpia.
Pananiman dala.
Okay, okay.
Bakit?
Ibang klase.
Wala nang balik.
Yung pala may-ari ng bag na yun, oh.
Wala nang balik.
Baga bang baga. <laughs>
Magbubulan tayo sa bayan, dami pa niyang dala. Ano sa mga yan?
Oy, may bulante bukas.
Dalian niyo, follow the leader!
<laughs>
Ay, bulante. Hoy!
Nagdadala ka ng
Ang madudulas hindi tutulungan, ha?
Aray ko.
Yung ano ko, pitsin!
<laughs>
Kay Miss Jane din.
Ang sakit na ng tiyan ko. Ako nga, parang yung tae ko parang lalabas na sa ano.
Mama, yung tawa, tawa ng ganun tawa pag gabi.
Pero mas malakas ang pasok pag may dala. Ah, may pampandong dyan, Ma'am Nerny, oh.
Ay, puta. Lalabas na tayo. Mamaya ako. Ay, baka baka. Ako may cellphone ako. Ang patuloy. Parang lalabas na yung bahay ko talaga.
Ay, nasaan pala yung ano ko?
Doon ka, oh, tumabli ka doon.
Ano pala?
Tumabli kayo doon.
Ay, naanod na, oh.
Anak! Anak! Aho na! Aho na! Baka magdaan ang ulo ng baha! Bayaan mo yung dalawang yan dyan.
Bakit ka kayo dumaan? Bakit kaya ka din dumaan?
Oh, ayun na yung ulo ng baha, oh.
Wala yan! Yan!
Parang may tayo na.
Nagkain na yata. Ay, mataas kayo na eh.
Ha?
Ay, tayo na loob. Ito, dito ka lang sali sa loob.
Ano? Nag-enjoy ka? Nag-enjoy. Oy.
Parang naiwanan si Ma'am Tina.
Ay, ay, paano ito kay Norma?
Ay, kanina pa si Ma'am Tina.
Nauna na si Ate Honey, thank you so much!
Oh, ikaw.
Oh, ano, thank you sa puno, sa rambutan, sa lahat, sa saging, sa lansones.
Oh. Yan pala yung bag.
Ate FarmVin! Diyan tayo sa likod.
Ha? Oo, parehas kayong basa. <laughs>
Oh, hindi kilalamig.
Tama-tama, pag naulit, may bunga uli. Uh, tuwing tag, ano eh, tuwing tag, tagrambutanan baga. Otoy, alis dyan, baka mapatakan ka ng nyog. Basta't i-message nyo lang ako pag gusto nyo.
Salamat!
Araw-araw! <laughs>
Babalik kami, malungkot na kami.
Oh!
Pwede na?
<laughs> Oy, hindi nalunod. <laughs> Natrasan. <laughs> Mamaya kasi naayos pa kasi.
Oo.
Hoy!
Salamat!
Mm-mm. Sige po. Uy, magpakita kayong nasakay kayo.